Ayun, Lancer E X G T A. Ayan. Doon sa pag-light, nakita na namin yung problema niya. Switch lang. Napagana na namin yan. Tapos ito na lang yung concern ni boss kung para saan daw ito. Ayan. Susubukan natin sa ano, sa turning light. Sige boss, subukan natin. I-start mo na yung makina. Dito sa switch nito, doon lang sa dimmer switch na andun ang switch niyan. Ipapakita ko rin sa inyo. Ayan, binuhay na ang makina. Sige boss, ipihit mo yung ano. Wala pa, siguro baka kailangan umandar niyan. Eh, kailangan dire-diretso. Eh, headlight mo, boss. Wala din. Wala din. Pag-light. Yan. Okay na, okay na. Okay, susubukan namin yung ilaw nito. Sige nga, boss, i-turning light mo. Tapos, kilo mo sa kanan. Ah, dito. Kilo mo dito. Yan. Ito, ang purpose nito, pagka kumikilo, turning light, yan, sa kabila. Gumagana yan. Itong pag-light, pag-light, boss, testingin mo. Pag-light. Yan. So, napailaw na namin yan. Ito, gumagana na rin pag nag-turning light, turn left or turn right, gumagana yan. Dito naman tayo sa kabila. Yan, o, di ba? Pag kumilo yung gulong, tapos nag-turning light, gumagana itong ilaw na to. Yan. Yan sa, ang sa Mitsubishi Lancer E X G T A. Okay na, boss? Yan. Yan ang purpose na. Ayan, o. Pagka kumilo, namamatay siya. Tapos dito, yan. Yan ang purpose nun. Okay? Ayos na yan, boss. Patay mo na lahat. Tuwid mo yung gulong. Pantay mo na, boss. Yan. Isa pa. Okay na yan. Okay na yan, boss. Ipantay mo, boss, yung gulong. Okay, okay. Ayos na yan.